Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon naman po ay samahan nyo kaming pumunta sa dentist. Pupunta po kami sa dentist ngayon kasi po sumasakit ang ngipin nitong aking isang ate, si Ate Marian. Ngayon po ay Saturday. Sana naman po ay may open na dental clinic sa bayan.
Aming vlogger, 101.1. <laughs> I-follow nyo guys para naman magkapera kami.
<laughs> Oh, hanggang din naman. Hindi din kita. Puro itim ano.
Kita.
<laughs>
Second tulay. Papunta kaming dental, magpabunot kay ang ngipin. Oh, ang vlogger namin ang ganda oh.
Hindi na siya magsasalita mamaya dahil bunot na ang ngipin. Ate Marian, tumingin ka.
Ano? Ano pa rin?
Ang aking pamangking pogi. Tingin na. Uy, bakit binibini? Tingin na. Uy, bakit binibini? Ah, dito muna sa akin. Ah. Abay, gatotoong ako'y kinukuhaan din ng video eh. Ayan yung pong isang apo ng aking ina na minsan ay may pagkapasaway. Dinaanan po namin at siya daw po ay magpapabili ng case ng kanyang cellphone. Isinasama po namin ay ayaw naman pong sumama at siya daw po ay diyan na lang at siya daw po ay may ipapahila dun sa kalabaw na nakita nyo kanina. Dumaan din po ako saglit dito sa aking kaka na kapatid ng aking ina para magsauli po ng malong at abay nakakadalawa na inakakaya. Wala naman po dun si kaka, ang nandun lang po ay ang kanyang manugang na maganda na si Ate Mylene at ang kanyang apo na si Kulot na maganda ding bata. At ayun, tuloy-tuloy na nga po kami papuntang bayan ng Catanauan. Alam niyo po, kung ako ngayon tatanungin, mas gusto ko pong sumakay sa mga ganyan, hindi po yung mga aircon. Ako ga po ay nasusuka. Sa bagay, kanya-kanya naman po tayo ng gusto, di ga po. At ayun, nandito na nga po kami sa bayan. Dadaan po muna saglit sa Land Bank ang aking dalawang ate para po mag-withdraw dahil po naubusan sila ng cash. Tapos ayan, kami po ay kakain muna sa Jollibee. Ang kakainin ko po lang ay fries at saka regular sundae. Medyo mangalay po at nakakapangawit mag-intay kaya ako po muna ay umupo. Tinatanong po sa akin ni ate kung bakit hindi daw po ako nag-rice. Ikakakain lang po namin bago ako umalis. Buti na lang may bakante pa pong table dito sa baba kaya dito po na lang kami sa baba.
Break time po. Break time pa daw eh.
Lunch break po. Anong oras po kayo?
Yes, we are open. Ito, ma'am. Dental clinic to, ma'am. Pira ka ba? Ano na po? Ang vlogger namin, naligaw. Dental clinic. Eh, magpaano daw siya, magpalaygit. <laughs> Dental clinic.
Pinapasok na nga po kami sa loob habang iniintay namin ang dentist ay tamang upo-upo lang kami at tsikahan ng konti. Si Ate Marian pala po ay ninenervyos na hindi po namin alam kaya po siya pala ay hindi nagpaiwan sa amin. Ang plano po ay iiwan namin siya sa loob at kami po ay mag-grocery na pero hindi po siya pumayag, siya daw po ay intayin. At nang matapos na po kami sa dentist, namin si Kagawad Manny at ang kanyang asawa, si Ate Eden. Talaga namang napaka-sweet at laging magkasama ang mag-asawang ito eh parang laging bagong kasal. Sila daw po ay kumuha ng bulaw doon sa Mulanay, ang layo. Ayan, nagbabay na po sila at kami ay paliko na. Nandito na po kami sa Puregold. Si ate daw po ay ipamimili ang aking baby na si Ken. Ang sabi po ni ate, eh, wag na daw kumuha ng basket eh hindi naman magkanda o gaga kami sa pagdala kaya ako ay kumuha ng basket dali-dali. Binigay ko po kay ate yung card ko para po yung mga points sa akin ang pasok. O di ba mautak? Thank you, ate. Ay sige po, salamat po sa inyong panonood. Bye. Sa uulitin po, mag-iingat po kayong lahat.